Yan, magandang umaga po. Yan, kakain na po si nanay ng tanghalian. Ang ulam po namin nilagang baboy. At ano po, yan yung ulam namin kaninang ano, almusal. Nay, halika na po, kakain na po, Nay. Si nanay po lumipat dito at nainitan siya dun sa ano. Kain na po, Nay, ha. Nay, oh. Kain na po, ah.
Oo.
Wow.
Ikaw Aduwi lang.
Oh, sabaw po yan, ah.
Ah, siya pa
Opo, opo, ala, natapon po. Kain po na muna. Kanin po muna. Sabaw niyo po dyan sa kanin niyo.
Oo. Iatag mo, Gina.
Dandahan po, dandahan po, ah.
Maatok sa
Maraming maraming salamat po, Ma'am Erica, Ate Marilyn, at kay Sir John.
Ikaw na nagbuwas kayo, boy.
Talagang Ganda na ng mukha mo na yan, puti na. Kinis na na yan.
Tabayin siya lang naman ako, no? Baboy ba ko?
Yan po yung ulam natin almusal na yung manok tsaka yung dilis, oh.
Ito yung itong nakaon, no? Kadamo kaya ako.
Kayain mo silang kumain, Nay.
Ano
Kain po. O, yung kanin ko po, Nay. Kanin muna.
Kanin po.
Tapon na.
Yan ba kayo na? Bagay.
Po?
Kaya ako ba kaya? Ako. Ako na. Yan.
Maraming maraming salamat po, Sir John. Yan.
Ikaw na mag-uwi, ha?
Yun nga po, no, si Nanay Gina po yung hindi po ang kanilang hinahanap na kapatid.
Ako lang kaya ako lang kaya
Pero ganun pa man po, tumulong pa rin po si Sir John. Nagbili po siya ng pagkain ni Nanay at saka gamit. Saludo po ako sa kabaitan ni Sir John. Sana nga po, balang araw, matagpuan niyo rin po yung pamilyang hinahanap niyo. At nakakatawa kay Sir John, tutulong daw po siya. May mga kilala daw po siya sa Ilocos, sorry, sa ano po, sa Bacolod, saka sa Iloilo, Negros. Inano na daw po itong picture ni nanay doon sa news daw po na ano, sa lokal. Ano daw po, pinalabas na daw po ito sa ano, sa news doon sa ano, Bacolod, Negros. Baka sakali po mahanap natin yung kaanak ni nanay doon, no? At hangad rin po ni Sir Jun na sana nga daw po makita daw po yung pamilya, pamilya ni Nanay Gina, yung kalagayan niya ngayon. Kaya nakakatuwa si Sir. Kaya maraming maraming salamat po, Sir.
Iya, gani ko na video.
Nay, ang ganda mo na, Nay.
Ang duway mo ko gato.
Pasalamat ka muna sa lahat, Nay, kay Sir Jun. Pasalamat ka po.
To, bitches niyo.
Kay Ma'am Erica, kay Ate Marilyn.
Diyan mo yung ate, oh.
Ayun nga po, sana nga po mahanap na natin yung totoong pamilya ni Nanay Gina.
Natabi din.
Ang kinis ng ano, kinis ng mukha mo, nanay.
Hindi natin nilin. Buti mo, bawi na ni Marlene niya to. Oo. Ni Teresa. Oo. Natignan ni Helen na. Dalawa. Oo. Ito, dos yo. Helen mo nga po.
Yan po, pa-share po ng ating video. Yan. Maraming maraming salamat po, Ate Marilyn, Ma'am Erica at Sir Joe.
Ya, ya, ya.
God bless po sa inyo. Ito po update natin kay Nanay Gina Hayas.
Amo mo tubo nga bakal kung nadlo ko.